Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At muling nagsalita si Darryl at sinabi, totoo lahat ng narinig nyo. Ang imperyo ng Westrington at ang daan-daan libong kasundaluhan nito kasama si Emperor Dwayne ay aking winasak na kagabi. At kung nais nyo malaman ang totoo, pagkatapos ng seremonya na aking pinahanda sa inyong lahat, maaari kayong magtungo sa lugar ng dating imperyo ng Westrington upang makita nyo ang sitwasyon roon. Ngunit siguraduhin nyo lang na wala kayong ibang gagawin sa dating imperyo ng Westrington. Dahil hindi ako magdadalawang isip na kayo ay aking parusahan. Pinalitan ko si Emperor Dwayne upang bumalik ang dating katahimikan ng ating mundo. At matapos na ang labanan sa bawat imperyo at sekta laban sa Westrington. Ngunit kung ang imperyo nyo at mga sekta ay gagawa ng isang malaking pagkakamali, ang Westrington ay handa kayong parusahan, at ang inyong mga sekta at imperyo ay magwawakas. Sabi ni Darryl sa seryosong tono. Nang marinig ito ng mga tao, sila ay medyo natakot, at sila ay nagsalita. Mukhang ang bagong emperor ay mas nakakatakot pa sa dating emperor natin na si Emperor Dwayne. Kung kanyang nawasak ang dating imperyo ng Westrington, at matalo ang daan-daan libong kasundaluhan nito kasakasama si Emperor Dwayne, maaari din mangyari na wasakin niya din ang iba't ibang imperyo at sekta na lalabag sa mga nais nito gawain. Ang kanyang pamumuno ngayon ay makakapagbigay katahimikan sa lahat, at sa mga pinunong ng bawat imperyo at sekta. Ito ay isang sampal sa kanila. Dahil ang Westrington ang hahatol kung sila ay kikilos sa hindi nais ng imperyo ng Westrington.
Sila ay malalagay sa alanganin sitwasyon. Sabi ng mga tao. At si Sect Master Marvin ay nagulat din. Nakikita niya ang pagkaseryoso ni Darryl. At ang mga sinabi nito ay seryoso niyang gagawin. At si Sect Master Marvin ay bumulong. Kailangan talaga namin na maging kapanalig ang Westrington. At itong si Emperor Darryl ay kailangan magkaroon ako ng pagkakataon na siya ay makausap at maging magkalapit kami. Ang Assassin Sect ay minsan gumagawa ng isang gawain nalabag sa nais ni Darryl. Ang Assassin Sect kung minsan ang mga ito ay pumapatay at kumukuha din ng mga yaman ng ibang mga tao o sekta, upang sila ay makasurvive sa pang-araw-araw nila. Kung hindi gagawin ng Assassin Sect ang kanilang ginagawa, ang kanilang mga mamamayan, mga kasundaluhan ay makakaramdam ng gutom at ito ay maaari nilang ikamatay. Kaya ngayon si Sect Master Marvin ay nais makausap si Darryl upang ang Westrington ay makapagbigay tulong din sa kanila, at sila ay masuportahan sa kanilang pang-araw-araw. At ngayon si Sect Master Marvin ay nandito sa seremonya ng Westrington. Ito ang pagkakataon niya para magawa ang mga ito. At maya-maya si Sect Master Marvin ay bumulong. Sana talaga ay maging malapit ang Assassin Sect sa Westrington, upang kahit sa pakikipagpalitan ng mga kalakal, ay magawa namin sa kanilang mga nasasakupan, upang kami ay makagawa at magkaroon ng sapat na mga salapi para sa aming pangangailangan sa pang-araw-araw. At dahil sa bagong emperor ngayon ng Westrington, ang ibang mga lugar sa aming mundo ng mga tao, na pagmamay-ari o nasasakupan ng iba't ibang imperyo at sekta, ay madali na din kami makipagpalitan ng kalakal sa kanila. Kung maging magkalapit ang pakikitungo ng Westrington sa aking sekta na Assassin Sect. Bulong ni Sect Master Marvin. Samantala sa kabilang banda, si Zhu Bajie ay patuloy ang paglipad. Maya-maya, sa hindi kalayuan, ito ay may napansin na isang figure na lumilipad, patungo sa bagong imperyo ng Westrington. Napansin ni Zhu Bajie ito. At si Zhu Bajie ay nagsalita sa kanyang sarili at sinabi, "Kung hindi ako nagkakamali, ang babae na aking nakikita sa hindi kalayuan ay ang kasakasama ng Sect Master ng Assassin Sect. Dahil sa aking pagkakatanda ito ay nakasuot ng maskara. Tama siya nga iyon." Tuldok. Ngunit umalis pala ito ng imperyo ng Westrington nang hindi namin napapansin. Ano kaya ang ginawa ng babae na iyon? At tingin ko siya ay pabalik sa imperyo ng Westrington. Dahil sa kanyang direksyon ay papunta sa lugar kung saan nakatayo ang bagong imperyo ng Westrington. Sabi ni Zhu Bajie. At ito ay napakamot ng ulo. Bakit ko ba iniisip ang babae na iyon na nagmula sa Assassin Sect?
At si Zhu Bajie ay nagpatuloy na lumipad patungo sa lugar kung saan nila nakita ang liwanag kanina na nagtataglay ng spiritual na lakas. At maya-maya, si Queen Zilong ay patuloy din sa paglipad. At napansin din ni Queen Zilong si Lily na nalumilipad. At si Queen Zilong ay napabulong sa kanyang sarili. Parang nakita ko na ang babae na iyon. Saan ko nga ba nakita ito? Si Queen Zilong ay nag-iisip habang ito ay nalipad patungo sa lugar na nais din puntahan ni Zhu Bajie. At si Queen Zilong ay hindi na pinansin ang babaeng nakita niya na lumilipad din. At samantala sa loob ng imperyo ng Westrington, si Darryl ay muling nagsalita at sinabi, mga mahal kong mamamayan. Sa aking pamumuno kasakasama ang aking mga pamilya, na nagmula sa Elysium Gate, kaharian ng mga fairy, imperyo ng New World, imperyo ng South Cloud at ng North Mona. Kami ay magtulong-tulong upang ang katahimikan ng ating mundo ay babalik sa dati. At asahan nyo, sa aking pamumuno ngayon sa Westrington ay madaming magbabago. At ang mayayaman, ay hindi nyo na pwede matahin ang mga mahihirap. Sa oras na lumapit sa akin ang mahihirap na sila ay inyong ginawa ng masama na hindi makatao. Ang inyong pagmamay-ari ay hahatiin ko sa kalahati upang ibigay sa pamilya ng mahirap na inyong inapi. Kaya nais kong tandaan nyo na kayong mayayaman ay simula ngayon. Wala na kayong karapatan na aalipustahin ang mga mahihirap. At kayong mahihirap, tumungo lang kayo sa aking imperyo kung kayo ay maalipusta ng mayayaman. At kung malaman ko naman na ito ay inyong aabusuhin, hindi-hindi ko kayo tutulungan. At maaari pa kayong maparusahan. Kaya mabuhay kayo ng tahimik at may pagpapahalaga sa bawat nilalang na namumuhay sa ating mga lugar na nasasakupan ng Westrington. At sa mga mayayaman na ayaw ang aking batas, maaari kayo umalis sa aking nasasakupan at pumunta sa ibang mga lugar sa ating mundo at doon mabuhay. Hanggat nandito kayo sa aking nasasakupan, ang aking nais at batas ay inyong susundin. At sana ay malinaw sa inyong lahat ito. Sabi ni Darryl. Ang mga mahihirap nang marinig nila ang mga sinabi ni Darryl sila ay lubos ang saya. At ang mga ito ay nagbulungan. Tama nga, hindi tayo papabayaan ng bagong emperor ng Westrington. Ang kanyang pag-uugali ay hindi pa rin nagbabago. Ito ay isang patas peren at ang kanyang pagtingin sa mahihirap. Na tulad natin at sa mayayaman ay pantay-pantay lang. Ang mahihirap ay hindi na makakaranas ng pang-aapi mula sa mayayaman. Sabi ng mga mahihirap, at ang mga mayayaman na tao ay hati ang naging reaksyon. Ang mga mapagmataas ay labis ang pagkagulat. At ito ay medyo naiinis sa nais ni Darryl na mangyari. Ngunit ang ibang mga mayayaman naman na lumalaban ng patas at hindi mapagmataas, ay masaya din sa mga gusto ni Darryl na mangyari at sa batas nito.
Hati ang mga naging reaksyon ng lahat. Ngunit ang mga mahihirap ngayon ay biglang sumigaw. Mabuhay ang bagong emperor na si Emperor Darryl. Mabuhay! Mabuhay ang bagong imperyo ng Westrington. Mabuhay! Mabuhay ang bagong emperor na si Emperor Darryl. Mabuhay! Mabuhay ang bagong imperyo ng Westrington. Mabuhay! Sigawan ng lahat ng mahihirap. Ang sigaw ay umalangaw sa loob at labas ng imperyo ng Westrington. At si Lily ay malapit na sa lugar na kinatatayuan ng bagong imperyo ng Westrington. Naririnig nito ang sigawan ng mga tao. At si Lily ay bumulong. Mukhang patapos na ang seremonya ni Darryl. Mukhang sakto ang aking pagbabalik sa kanilang imperyo. May oras pa ako para sabihin kay Brother Marvin na may nais kaming ibigay na regalo sa bagong imperyo at bagong emperor ng Westrington. Para ang Assassin Sect ay magkaroon ng magandang relasyon sa Westrington. Sabi ni Lily, at mabilis itong lumipad. At nang makarating na ito sa imperyo ng Westrington, ito ay nagdahan-dahan bumaba sa likod ng imperyo ng Westrington, na kung saan nandun ang comfort room. Para kahit makita siya ng mga kasundaluhan na nagbabante ay may magiging dahilan siya. Nang makababa na si Lily sa loob ng imperyo ng Westrington, ito ay nag-ayos ng kanyang sarili. Pumasok ulit siya sa loob ng comfort room. At ito ay tumingin sa salamin. Saglit niya ulit inalis ang kanyang maskara upang maghilamos. Sa pag-hihilamos ni Lily, inalis niya ang mga dugo sa kanyang katawan. At ang mukha nito ay medyo namumula sa mga oras na ito. Dahil sa pagtakip nito sa kanyang mukha ng maskara ng medyo matagal-tagal na. Ito ay nakapagbigay init para mamula ang kanyang muka. Habang namumula ang mukha ni Lily, mas lalo pa ito nagtataglay ng kagandahan na walang makakapantay. At si Lily ay bumulong. Kailangan ay maging kalmado lang ako bago ako humarap kay Brother Marvin. At huminga ng malalim si Lily. At ito ay dahan-dahan lumabas ng comfort room at naglakad patungo sa stage. Sa kanyang paglalakad, mas lalo pa niyang naririnig ang mga sigawan ng tao. At ang mga kasundaluhan ay hindi napansin ang paglalakad ni Lily. Dahil nakafocus ang lahat sa pagbabante. At si Lily ay dahan-dahan umakyat sa likod ng stage at ito ay tumungo kung saan siya nakaupo. At maya-maya nang makaakyat na si Lily. At makarating na siya sa kanyang kinauupuan. Hindi man lang ito napansin ng iba. At si Lily ay nagsalita. Brother Marvin, nang marinig ito ni Sect Master Marvin ng Assassin Sect. Siya ay medyo nagulat at sinabi, Ikaw pala, akala ko ay nais mo nang magpahinga dahil masama ang iyong pakiramdam.
Akala ko ikaw ay bumalik na sa ating sekta. Bakit ka bumalik dito? Masama ang iyong pakiramdam, sabi ni Sect Master Marvin. Nang marinig ito ni Lily siya ay nagsalita at sinabi, ngayon Brother Marvin ay naging mabuti na ang aking pakiramdam. Kanina habang ako ay patungo sa ating sekta, sa aking pagkakalipad, at nagpasya ako na magpaangin. May nakita ako isang bagay na pwedeng makatulong sa ating sekta, upang magkaroon tayo ng magandang relasyon sa Westrington. Nais ko sana na ang aking natagpuan na isang bagay ay maging regalo natin sa bagong emperor ng Westrington. Kung magbibigay tayo ng regalo sa kanilang emperor, ikaw bilang sect master ng Assassin Sect ay magkakaroon ng pagkakataon upang ang bagong emperor ay iyong makausap, Brother Marvin, sabi ni Lily.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!